Good morning, good morning, good morning. Ito po ang inyong kaibigan, si Bentong Vlogs, at nandito tayo sa bukid upang magtanggal ng top leaves ng ating mais. Ito ang ating binhi dito ay, ang variety dito ay NK8840 VIP. So ayan, kitang-kita ang ebidensya. Ayan, VIP talaga. VIP sa laki. Ayan. So nag-ano lang ako ng konti. Wow. Ayan, nagpapatatanggal tayo ng top leaves. Ito lang, ito lang, bandad to eh. Top leaves, top leaves. Nagpapatanggal tayo ng top leaves. Ayan. Ganyan. At ito ay atin namang ano, ito ay ating iimbakin, pampakain sa ating baka. Kaya lahat nandyan. Andyan yung aking mga ano, inupahan. Bali, lima sila. Nya, jay. Ah? Aya. Thank you. Ni Budang, Buday. Ayan, nandun na sila, patapos na sila roon. So, ayan naman yung mga nanghihingi ng top leaves. So, ito ang variety ng NK8840 VIP. Yan, kita nyo naman. Ang setup ng ating munting taniman ay ano, yan, saging, mais, saging, tapos ito, kalabasa sa pagitan. So, meron tayong mais, saging, kalabasa, saging, mais, kalabasa naman dun sa kabila at mais. Ganon. Ganon yung setup ng ating munting taniman. So, ito, pangit na tong kalabasa ko dahil naanihan ko na to. Meron pang mga, yung mga naiwang-iwang mga ano, bunga. Ayan. Meron pa rin namang bunga yung mga medyo berde pa. So, iniwan talaga namin para siya gumulang pa. So, ayan.
At dito, sa banda rito, makikita nyo rito yung aking ano naman ito, munting tanim na sweet corn, purple sweet corn. Ano ito, east-west. So ayan, kailangan na naman ng patubig. Ayan. Ito ang ating purple sweet corn. Yan, tsaka kung makikita nyo talagang saging, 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 saging sa mga ano. Ayan, saging. May saging sa ilalim ng, ay may mais sa ilalim ng saging. Ayan. So, ayan ang ating purple. Ito ang kanilang saging, <laughs> ang saging. At yung purple, kailangan na niya ng patubig ulit. Ito, katabi ko na ito. Katabing taniman. So, ayun pa, 88 NK8840 din lahat yan. Pero iwanan ko muna yan dahil kailangan kong ubusin muna rito. Maraming manghihingi ng mga top leaves para sa pagpakain nila ng kanilang mga baka. So kailangan kong makipag-agawan para may maimbak akong pagkain ng aking baka. So kita nyo, yan. Yan ang setup ng ating munting sakahin. Yan. So ayun, naabot na nila ang dulo. Pupunta naman sila sa kabilang span. Yan, at ipunin namin yung mga dahon, yung mga tinanggal na top leaves para pampakain sa aking mga baka. Mga ilang baka, ilang pirasong ano, meron akong dalawang dumalaga at dalawang matanda. So ayan, ang ganda ng bunga ng ating saging dito. Ayan o. Aray. Ayan.
So, okay naman yung ganitong setup. Tulad niyan, makikita nyo, oh, kalabasa hanggang doon, tapos saging sa ano, tabi. Siguro itong kalabasa, nakaani ako rito ng mga ano na, mga may 500 kilos na akong naibenta. Meron pa sa bahay, ayun, pang ano, pambenta sa mga tao. Iyan ulit ang bunga ng ating NK8840 VIP. So ayan. Ayan, ayan sila, ganyan, ganyan. Nakikita nyo yan. Hindi naman natin pwedeng buksan lahat yan dahil masisira or baka ano, magkaroon ng dimple. So maraming maraming salamat po. Bye bye.